Trisha!
Uy, bitawan mo.
Trish!
Hindi siya nalala ko na. Ito yan ate ah.
Swimming! Swimming si Trish dito sa side ni Troy. <laughs> Birthday kasi ng pinsan ni Troy. Kaya nandito kami sa Navotas. Andun si Daddy Troy. Wow! Ihaw si Daddy Troy ng isda.
Uy pare, nag-aalala tungkol sa pera lately?
Ayun, manok. Mga moms, may tilapia pala na orange. Inihaw nila.
Alaga.
Ayun.
Tapos kinakain din sila.
May tilapia pala na orange. Ngayon lang nalaman. <laughs> Enjoy si Trish. <laughs> Nag-enjoy. Hindi ka na, di ko kasama yung mga ate niya. Ayaw sumama yung mga tulog.
Nagtitiktok ka po.
Ano, nagba-vlog-vlog.
Ilang views na po?
<laughs> Wait lang ta. Wait lang.
Ilang views ninyo na po?
Ah, marami na rin.
Follow po kita.
Sige, go.
Ano po pangalan niyo?
<laughs> Ha? Ma, ano, Marga. Ma'am si Marga. Follow daw niya ako. Wow, may followers ako dito <laughs> sa Navotas. Hello, Trisha! Nag-i-enjoy si Trisha, oh.
Ay, dang! Mahila ako, dang!
Pamilya to dito ni Troy. Ayun, dito ni Troy. Bahay to ng lola niya. <laughs> Ayan, yung iba dyan pamangkin ni Troy at saka pinsan. Ayun. <laughs> Nag-i-enjoy si Trisha.
Uy, hawak!
Ah, ang ganda dito mga mamsyo. May, bag, may bagong tayong college dyan. Polytech, ay Navotas Polytechnic College. Laki oh, ginagawa pa. Ayan. <laughs> Ang ganda ng ano nila dito. Place. Dito sa Navotas. Pangalawa ay, pangalawang punta ko pa lang dito at tatlo. And ay nag sila dati Troy doon sa dulo. Ayan sila. Ayan. Nagpinsan yan sila. Ay, di tito pala yan ni Troy. <laughs> Pinayagan na si Yuki. Ay, napakainit! Ang ganda ng init. Ay, si Yuki.
Ikaw pati!
Mga pinsan ni Troy. Lalaki. <laughs> Lalaki. Nasaan yung Trish ko? Saan na si Trish? May dadala kasi akong plato kaya nahirapan ako eh. Ayan si Trish.
Ninong!
<laughs>
Yes, Didi! Si Didi!
Sige mga moms, mamaya na lang sa update. Bye-bye. Thanks for watching.